Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagbasura ng Korte Suprema sa impeachment complaint kay Vice President Sara Duterte, na kung saan kinatigan ng mga mahistrado si Vice President Sara Duterte. Sa inilabas na desisyon ng Korte Suprema, pinawalang bisa ng Korte Suprema ang impeachment complaint laban kay Vice President Duterte. Dahil sa nasabing desisyon ng Korte Suprema, marami ang nagulat na mga Filipino, na anya pinapaboran pa ng Korte Suprema ang katiwalian ni Vice President Sara Duterte. Maraming nagpahayag ng kanilang mga opinyon at saloobin sa nasabing desisyon ng Korte Suprema. Maging sina dating Chief Justice Artemio Panganiban, si former Chief Justice Renato Puno, former Associate Justices Antonio Carpio at Adolf Azcuna ay nag-react sa maling desisyon ng Supreme Court. Milyon-milyon ang pondo na nilustay ni Vice President Sara Duterte ay ayaw papanagutan ng Korte Suprema. Samantala yung pinagbintangan lang na nagnakaw ng 5,000 pesos at tinaniman ng droga ng mga pulis ay ikinukulong. Itong Vice President na milyon-milyon na pondo ang nilustay ay hindi man lang maparusahan. Maski sinong tao na may matinong pag-iisip ay talagang magagalit sa desisyon ng Korte Suprema. Kaya tama si Larry Gadon na siya anya maliit na pagkakamali ay dinisbar siya ng Korte Suprema, samantala si Vice President Sara Duterte na gustong ipapatay ang presidente ay hindi madisbar ng Korte Suprema. Talagang magagalit ka kung ikaw si Larry Gadon, at ito pa kapag binabatikos mo ang Korte Suprema, kung lawyer ka na bumabatikos sa kanila ay mabilis nilang e-disbar ang kawawang mga lawyers. Pero kapag mga pulis ang kinakasuhan ay inaabswelto nila. Ang pagkakamali ng Korte Suprema ay magiging batas pa. It's unfair sa mga biktima ng inhustisya, kung halimbawang may justice na i-impeached at questionin sa Korte Suprema at sasabihin ng Korte Suprema ay illegal or void ang impeachment na ginawa ng Kongreso. E di wala nang mananagot at mapaparusahan ng mga tiwaling impeachable officials ng gobyerno. Naalala ko yung sinabi ng dating justice na kapag matino ka, ikaw na matinong tao ang babaliktarin na masama ng mga korap sa gobyerno, kaya hindi mo masisisi ang taong bayan na punahin ang Korte Suprema. Narito ang pahayag ni former Congressman Erin Tañada, pakinggan nyo. Maaari umanong maghain ng impeachment complaint ang mga mamamayan laban sa mga miyembro ng Korte Suprema.
Ito ang inihayag ni dating congressman at kasalukuyang Liberal Party Acting President Lorenzo Erin Tañada matapos na umani ng batikos mula sa publiko ang naging desisyon ng kataas-taasang hukuman na idineklarang labag sa batas ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Maaari aniyang i-cite bilang ground sa reklamo ang paglabag sa Article 11 ng 1987 Constitution na nagsasaad ng accountability of public officers at naglalatag ng impeachment procedure, na maituturing na responsable sa paglabag sa saligang batas. Kung hindi naman aniya, maaaring maging grounds ang betrayal of public trust para sa hindi pagpapairal ng Article 11. Naniniwala naman si Tañada na hindi hahantong sa constitutional crisis ang paghahain ng impeachment complaint laban sa mga hukom ng Korte Suprema dahil nagawa na rin ito noon. Subalit, nilinaw ni Tañada na hindi nila isinusulong ang naturang aksyon laban sa korte kundi isa lamang aniya itong opsyon na maaaring gawin ng mamamayan ng bansa. Ang tanong aniya ngayon ay kung mayroon bang mambabatas mula sa Kamara de Representantes ang mag-e-endorso ng impeachment complaint kung sakali. Ginawa ng dating mambabatas ang pahayag sa isang pulong balitaan nang matanong kung ano ang maaaring magawa ng mamamayan kung nakikita nilang unconstitutional ang naging desisyon ng Korte Suprema. Samantala, naniniwala din ang LP Acting President na ang pag-archive sa Articles of Impeachment ay hindi nangangahulugang patay na ito kundi inilagay lamang ito sa library o vault na maaaring ilabas sakaling may makakaapekto sa kaso. Sa kasong ito ni Vice President Sara Duterte ay wala nang mapaparusahang mga tiwali sa gobyerno, patuloy ang kanilang pang-aabuso sa bayan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Huwag kaliligtaan panoorin at makinig sa susunod kong mga videos. Thank you for watching.